Bus naman pa P I T X. Let's go Baguio. Tapos,
Opo, kakaalis lang po
ay mga boy, sa S M Baguio daw yung terminal ng Solid North. And malapit na rin naman yung sa tutuluyan namin sa Baguio City. Kaya dito na lang <laughs> siguro kami para hindi na kami babiyahe pa ng malayo, palabas. Ticket namin. Ayan. Luxury yung pinili natin, nine hundred fifty per passenger. Kaya yun, hintay na nga lang tayo hanggang alas diyes, ilang oras pa yun mga boy. Kaya dito muna kami, stay lang kami sa P I T X. Ayun, hanap muna tayo ng mga kainan mga boy. Si Missy sa likod. Mga bukas na rin ang mga ano dito, mga store. Medyo inaantok na rin ako, maaga kami nagising, alas dos pa lang gising na kami. Kaya wait lang tayo ng konti, siguro idlip tayo sa biyahe mamaya. Kasi sayang naman kung matutulog lang din tayo. Sayang yung mga view na po pwede natin makita. ten o'clock, boss. Saan yan, bossing? Anong bus yan, boss? Anong bus? one three five. Okay.
Kuya! Kuya!
Ayun. Punta na tayo dito sa one three five. Ma'am, pwede? Lagay na lang po. twenty-two, baby. Dun. Bandang dulo. Yun, ito pala yung C R. Ayun mga boy, welcome to Baguio na tayo. Yes, Missy, sabi ka ba?
Yes, antok.
Antok na. Ito yung manika ni Missy. Hello. <laughs> Sama sa biyahe. So, nine fifty-nine. On schedule tayo mga boy. twelve oh six ng tanghali mga boy. Nasa bandang San Fernando na tayo. Nakaidlip ng saglit. Nagising ako dahil Bumagsak yung pagkumula niya sa taas. Solid. Buti na lang nasa loob. Kung hindi, patay.
Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. You're such a fool if you believe that you found the jewel, yeah. You're such a tool if you believe that you found the fuel, yeah. Your soul doesn't burn the fire, your heart doesn't shock the wire. Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. A white collar, she's probably asleep. A white collar, she doesn't wanna meet. A white collar, she's probably asleep. A white collar, she doesn't wanna meet. Oh, honey, bunny, sugar plum. White collar, white collar, white
Finally, touchdown Baguio. Mm-hmm. Baba na. Welcome Baguio. Ay, maleta ko. Hello mga boy, nakapagpahinga na tayo. Nandito tayo ngayon sa narentahan nating transient home sa Faith Dan. Uh, Faith Dan Apartment and Transient. Yan, nakita natin sila sa Airbnb. Simple lang. Uh, ito yung may pagpasok, ito yung pinto. Yan, pagpasok mo, yung T V. Maliit na. Meron na silang lutuan, may utensils, may ventilador. Then yung C R. Okay din, malaki. Ayan. May heater din sila. Ayan. Tapos, meron pang taas. Kaya, ayan, may dalawang bed. Tapos, Tapos nakita tayo dito. Para makita natin yung... Ayan, ito. Meron pang isa dito. So, pwede rin dalawa dyan. Parang suma total, apat yung po pwede dito sa uh, place na to. Ngayon, maglalakad-lakad muna kami. Punta siguro kaming S M Baguio since walking distance lang naman dito, pati sa Session Road.
Yan nasa iyo?
Ah, ah. So, ayan. Ito. Careful ah. Ayun. Ayan na kami sa gabi. Ayan, paakyat. Bilis ng Baguio, malapit na din dito. <laughs> Hiningal ako doon. Session Road. On. Tawid tayo. Oh, ten minutes mula sa max na yun, mula sa area namin. Mula sa tinulu- tinutuluyan namin. Hello, sir.
Di yan nga yun siguro.
Ayan, sa mga Coke, syempre di mawawala.
Yari. <laughs>
Lagot na naman kami. <laughs> Kain na, kanina pa kami, hindi kumakain mga boy. Napasubo kami sa biyahe. Five hours tapos wala kaming baon. Ay, buti na lang pala may dala kaming chicharon.
Five hours bukod dun sa biya bu five hours bukod dun sa biyahe pa namin from Indang to, oo, to P I T X.
Six hours pala, six hours. To, to P I T X. So, so more or less, ilang oras kaming nasa daan, mga mga nine to ten <laughs> hours kaming nasa daan.
Six to seven.
And then, buti na lang meron kaming dalang uh, chicharon.
Lord, for
Kasi bumili rin ako sa Eng Bee Tin ng hopya pero hindi kayang ano, itawid yung gutom.
gutom na gutom.
Pero nung nakakain ako ng chicharon, medyo yun. Yan. Medyo umokay tayo, nakatagal tayo hanggang ngayong gabi. Ito na ulit yung susunod namin kain. Kaya yun.
Naalala ko. Yung plate pala, sorry.
<laughs> Sige, okay na sir. Pauwi na kami mga boy. Galing kami ng S M, nakakain na rin kami. So pahinga muna, pahinga na muna. Bukas na lang ulit.
Jumambon.
Medyo umaambon. <laughs> Kaya yun.